Hey guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating vlog. At ang gagawin natin ngayon, i-repair natin itong drainage na tubo. Bali, puputulin natin ito dito, puputulin natin diyan. At ito papalitan natin. Ito. Kasi ang nangyari nito, matagal, matagal na panahon na to. Bali, yung elevation niya, tignan nyo. Yung elevation niya guys, mataas dito. Yan oh, mataas yan. Okay yan dito, okay. Okay. Ayan oh. Ipapakita ko sa inyo guys. Ayan oh, mga boss. Ito, tignan nyo. Mas mababa dito. Yan, yan oh. Itong galing sa lababo, papunta siya doon, mababa. Kaya yung elevation niya, mali. Yung tubig na-stuck dito. Na-stuck dyan. Ayan, yan, yan. Ito. Yan, oh. Na-stuck yan dyan. So, ang nangyari, bali, palaging nababarata siya. Yung napuno na ito ng sebo, itong drainage na ito. So, ang gagawin natin, papalitan natin ito. Katingin natin ito. Basta't buo, papalitan natin. Kasi ito rin yung elevation niya, yung klebe, pababa dito. Ayan oh. Tignan nyo guys. Ayan oh. Yan mga boss. Oh. Ito, bali mababa siya. Ay mataas doon. Ay di ang tubig na stock dito. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin. Ayan, oh, gagawin na natin, umpisahan na natin. Kaya kukuha tayo ng gamit, bali dito, lalagariin natin dito, putol, putol din doon, putol diyan, at doon din puputulan natin, papalitan natin to. Sige guys, at kukuha muna tayo ng gamit. Sa paggawa pa na natin noon, kailangan natin ng lagaring bakal, kung hindi yung lagari natin na dikuryente para sa pagputol. At kanina naman, bumili na tayo ng mga gagamitin natin. Ito, yung mga fittings, yung T number 3, tsaka itong mga 45 na angle na mga coupling. Yan, ayan ang gagamitin natin.
Ngayon, kukuhanin ko lang yung tubo. Yung tubo lang, kukuhanin ko, saglit lang. Mga boss, puputulin na natin tong tubo. Ayan mga boss, dito tayo magpuputol. Para ito umangat. Kasi pababa siya eh, umangat. Puputulin natin dyan. Tapos ikukupling natin. Pagkaputol natin, ikukupling natin. Boys, ayan pala si Kajuners Kone. Kasama ko dito gumawa. Nag-grout siya nung ginawa nating lababo. Ayan oh. Oh. Di ba sabi ko sa inyo, kasama ko yan maggawa pag minsan. Ayan. Balik na tayo sa ating ginagawa. Kakabit na natin yung mga tubo. Dito na. Ito na yung mga tubo. Ikakabit na natin. Lalagyan mo lang ng Niltex ito. Ganyan. Yan o. Oh. Yan. Tapos doon sa kabila, ganun din. Hirap. Sa dulo to eh. Oh. Kailangan gawin. Okay lang, kaya naman. Yan. Kabit natin to. Yan. Ganyan lang yan. Tapos, ito naman. Ito.
Yan. Kabit na natin. Dire-diretso lang. Yan. Tapos 45 ulit. Pag di ganito pala, 45 ang gamitin nyo. Kasi, pag sinundot nyo, diretso. Pag elbow, mahirap eh. Yan na. Dito naman tayo. Dito na tayo. Ito. Sukatin nyo rin yan. Sukat na yan. Bago mo ilapat, sukat na. Para pag nagkabit ka, saglit na lang. Ganyan lang. Sa mga... Pero pag hindi mo ito kabisado, mahirapan ka talaga. Gumawa ka na lang gagawa. <laughs> Mahirap. Mahirap gumawa pag tubo. Oh, yan. Yan, oh, tulad yan, oh. Oh, tapos ito naman, te. Pero lagyan mo muna para doon. E tayo naman, tinabas muna natin ito bago natin inano. Bago natin inilapat. Ay, sinukat muna. Ganun ang diskarte pag yung magkakabit kayo ng mga tubo. Putulin nyo muna, sukatin nyo muna bago nyo ilapat kasi mahirap ang tubo kabit. Sabi ko nga sa inyo eh. Ay, ang diferensya pa naman ito, ano, eh pag naikabit nyo na na may tagas yan, wala na. Yari na kayo. Kailangan marunong ka kung magsunod-sunod kung paano mo ikabit. O, tulad niyan, dito muna sa T. Bago doon sa last. Kasi isusukat nyo rin yan dyan. O, yan, o, ganyan, o. O, ganyan. Kailangan sakto. Sakto yan dyan. Yan, sakto. Saktuhan dapat. Dadamihan nyo niltiks ha. O, dito naman tayo. Ah, malapit na tayo matapos dito. Pagkatapos nitong tubo, ang gagawin naman natin, mamimintura na tayo. Inaantay na kasi ito mga kabos. May titingin na nito. Pag natapos, pag nagkasundo, dali. Dali na. Game na. Oh.
Mabilis ang mga paupahan dito makuha, boss. Mga kabos. Oh, malalaglag pa. Bubuhos pa yung Eltex natin. Masangsang yung amoy, ang tapang ng Eltex. Ito. Ito. Tapang. Iyon, dali na. Oh. O, di ba? Ayos na. Ang isusunod natin mga boss, mamipintura na tayo. Ayan oh. Pipinturahan na natin ito para matapos na. Ayan mga boss. Oh. Pipinturahan natin itong lahat, lahat yan. Pader hanggang ceiling. Pipinturahan na yan. Mula dito, yan, mula dito hanggang sa loob. Dito, dito. Yan, dito sa kwarto. Ayan, sa kwarto. Yan. Pipinturahan natin lahat ito. Tatapusin na natin ito ngayon. Kasi inaantay na ito ng mag-uupa nga, yung may titingin. Bali, kasamahan din nung mga tenant natin dyan. Ay paano eh, ihahanda ko muna yung pintura. Haluin natin tong pintura, buksan muna natin, tapos haluin natin, tapos iuhudhud na natin. Pero ako pag ano, nilalagyan ko ito ng pampakintab para pag yung ano, madali lang linisin at hindi yung dikit na dikit yung dumi. May nilalagay ako dito ng pampakintab. Tara, at anuhin na natin to. Haluin na natin.
Tubig pala pag acrylic ang pintura, tubig ang ginagamit, ha? Doon sa mga hindi pa marunong at walang idea sa pamimintura, ito po pag pambato, acrylic yun. Pag mga pambakal at pangkahoy, enamel. Ang ginagamit doon na panghalo, thinner. Dito, sa pambato, tubig. Kahit anong pambato, tubig ang ginagamit, ha? Huwag kayong gagamit ng thinner sa pambato. At ang mangyayari, mamumuo yan. Mamumuo. Ah, masasayang lang pintura nyo. Kaya doon sa walang mga idea, o yan. Magkakaroon na kayo ng idea, may tips na ako sa inyo na ibinibigay. O yan, o, haluin nyo lang, o, ganyan, o. Paglipat-lipatin nyo lang, o. O, ganyan. Tapos, ilipat mo naman dito yan, o, ganyan, o. O. Mga tatlong lipat, okay na yan, halo na yan. O. Yan, ganyan lang. O. O. Isa pa. Isa pa. O. Ayos na. Ngayon, mamimintura na tayo. Mimintura na tayo. Mag-uumpisa tayo doon sa kwarto. Para mamintura, kailangan natin ng roller brush. Roller at roller. Mini roller lang ang gamit natin. Hindi yung malaki. Kasi yung malaki, mabilis ito matapos. Hindi. Kasi wala akong malaki ngayon. Kaya ito mini roller na lang. Pero okay lang dahil tayo naman ang gagawa. Paspasan lang natin. Ha? Ayan, ready na oh. Ngayon, magguantis muna tayo. Oh, guantis.
Ayun, sakto. Kala ko saliwa. <laughs> Okay. Mag-ano na tayo? Mag-umpisa na tayo doon sa kwarto. Umpisa na natin. Dito tayo manggagaling pag ganyan. Sa taas muna, sa taas. Isarado natin to. Siya nga pala, baka magtatanong kayo, bakit nagkandadahirap-hirap ito si boss na ano, na magpintura at maggawa doon sa sinasabi niyang apartment. Bakit hindi niya na lang ipagawa sa iba, magbayad na lang? Ay hindi, hindi ko yung ginagawa kasi alam ko naman yung trabaho eh. Pag hindi ko alam yung trabaho at hindi ko kaya, ay sila na.
Ay, wala naman akong ginagawa. Oh. Hindi ako nang gagawa. Di ba? Ito oh. Isang pawisan tayo. Ah, talagang pawis na pawis. <laughs> Pawis na pawis tayo. Labas ang kolesterol. Oh, tapos na tayo dito sa kwarto. Ito na lang. Tapos lilipat na tayo doon sa labas. Sa CR muna. Tapos salas. Saglit lang natin ito dalhin. Wala pa itong 2 oras. Tapos na. O, dito na tayo sa CR. Pipinturahan na natin. Tapos na naman tayo dito sa CR. Tapos, lilipat na naman tayo dyan sa salas. Salas na tayo. Mga boss, patapos na tayo ng ating ginagawa. Ito, namimintura na lang ako ng cabinet, oh. Saglit na lang ito, mga boss. Parang walang nangyari. Tignan nyo. Ilang araw na ginawa natin ito. Sa wakas, matatapos na rin. Kapartayin na natin ito, mga boss. Mamaya, pagkatapos ko dito, ipupost na natin ito.
Para kahit papaano, post natin to online mga boss. Ganyan ang labanan ngayon. Dati, papaskil mo dun sa gate. Ngayon, hindi na. Pag may ganito ka, online na lang. Ito na po yung ating ginawa dito sa apartment unit. Natapos na po natin ito. Sa wakas, tapos na. Yan yung cabinet. Napinturahan na rin natin at mga pader. Yung CR natin, ayan, okay na. Nalagyan na natin ng bidet. At yung lababo, okay na rin. Ayan. Paano? Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking channel, Boss Alan Vlogs. At sana palagi kayong mag-subscribe sa aking channel. At ipapaalala ko sa inyo, bawal mamatay, mabuhay!